Sinong gusto ng two fifty? Maglalaro tayo ng turumpo!
Bago ang lahat, alam kong mahirapan silang magturumpo dahil maliliit pa sila. Kaya tinuruan muna sila ng turumpo master na si ako. Pagkatapos ko silang turuan, oras na para sa totoong laban.
Sino yung huling makapagpaikot, siya yung mananalo. Ah, sino gusto mauna? Ah, layo, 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 layo. Tatamaan kayo. Ay! <laughs> Oh, layo muna, layo. Oh.
<laughs>
<laughs> Sayang.
Kaya mo yan.
Ah, tabi, tabi, tabi. Ganon, ganon.
Ano, P J?
Tugs.
<laughs>
<laughs> Huwag kang manginig. Laksan mo. Oh. <laughs>
Drug.
Inu Ihihilahin mo pataas.
<laughs> Biyak.
Inuntog niya muna eh. Bagsak mo. Uh. <laughs>
<laughs>
Ay, hindi siya mauntog. Dali, dali. Ay, ang lata talaga ni Win. <laughs> Ganon, malakas. Oh, kaso. Ay! <laughs> Sino panalo?
Walang nakapagpaikot.
Hindi, hindi mo na paikot. Sabi mo, mapapaikot mo. Paano yan? Tara na, uwi na tayo.
Oo, uwi na.
Sayang, walang nakapagpaikot.
Yun lang, uwi na.
Ayan, nadapa ako!
<laughs>
<laughs> Yan, nadapa ulit ako! <laughs> Dahil walang nakapagpaikot, syempre, panalo pa din lahat.
Ano yan?
Teka lang! Teka lang! One, two, three! <laughs> Kaya yung mga alien ng pulong mo, mag-ingay! <laughs> Once again, this is Yasumeow and see you
And I see you.
<laughs> when I see you. Mga alien!